Hello, hello mga person! So for today's video, for today's ganap, tingnan nyo naman mga person, sobrang lakas ng sumipa ni baby. Nakakatuwa nga dahil sa tuwing hinihimas ko siya ay nagre-respond siya. Kanina pa nga ay naglilikot kaya naman kinukulit-kulit ko nga rin siya. Grabe, ang sarap sa feeling pag nakikita kong ganito ka-healthy si baby. Excited na rin ako makasama ka baby, magpalaki ka at magpalakas dyan sa loob ng tummy ni mommy. Dumadalas na nga ang pagkagutom ko, ang lakas na rin ng pagkain ko, kaya naman siguro ganyan siya ka-hyper today. Kaninang umaga nga ay eto nga, nag-boodle fight kami ng kabuntis ko. Buntis nga rin kasi itong kapitbahay namin, kaya naisipan namin mag-boodle fight kaming dalawa. Mga asawa nga kasi namin ay nandun sa kabilang boodle fight sa mga for the boys only. Kaya gumawa kami dito ng sarili naming boodle fight. Gutom na gutom na nga rin talaga kami sa mga oras na yan dahil ang tagal nga talagang maluto nitong ginataang langka nito, pero ang sulit naman talaga dahil napakasarap. Napapahilig talaga ako sa ginataang langka ngayong buntis ako. Hala naman, nawawala na naman yung pagdadayet ko, lagot na naman ako sa sugar level ko nito. Pero anyway mga person, nag-test naman ako ng sugar level ko pagkatapos kong kumain at sa wakas, thank you Lord, at normal naman siya. Pasensya na nga pala kayo kung may narinig kayong pumupukpok dito habang nagvo-voice over ako. Ginagawa nga rin kasi yung katabing bahay namin, tinatapos na nila dahil malapit na rin silang lumipat. Kaya pagtiyagaan nyo na kung may mga narinig kayong tumutuktok ha. So anyway mga person, kain nga pala tayo. Tara at kumain itong ginataang langka at itong ang daing at tilapia. Nagustuhan ko nga rin itong daing kaya naman naparami din talagang aking kain. Mabuti na nga lang din may kasama akong mag-boodle fight. Ang sarap-sarap talaga. Nagkukwentuhan pa kami sa mga oras na yun habang kumakain kami. Ito nga siya si ate oh. Nahihiya nga siyang magpakita sa camera kaya naman ayan napatawa nga ako. Binaling ko sa kanya yung camera pero wag daw. So anyway mga person, pinagpatuloy na nga namin ang aming pagkain habang nagkukwentuhan. Dalas nga rin tong may pasok si ate dahil nagtatrabaho siya kaya minsan ko lang naman din siya makasama dito. Kaya naman ang sarap talaga ng bonding namin ngayon. Boodle fight is real. Kain tayo mga person. Tingnan nyo naman mga person na parami na nga ng bongga yung kain ko. Grabe na ite. Sila Daddy Gerson nga pala ang nagluto nitong ginataang langka, kami ay tagakain na lamang. Sigurado nga sa mga oras na yan ay masaya na rin silang nagkakainan at nagbubudol fight ngayon doon. Grabe, ang sarap din talaga kasi nitong niluto nilang ginataang langka. Grabe, kahit matagal na luto, sulit naman talaga. Kinahapunan niya ito nga mga person, nagdatingan nga din ng mga kaklase ng Ate Angel nyo. At dito nga rin sila nagkainan, may mga dala naman sila kanya-kanyang baon. May papracticein nga kasi sila para sa darating na festival nila at competition niya rin ata iyon. At dahil hapon na naman nga, ito na nga, gutom na naman nga ako at may nakita akong nagsisend ng ganito mga pagkain dun sa online GC namin. Kaya naman napa-order ako nitong carbonara. Kain tayo mga person. Grabe, ang sarap din talaga ng carbonara. Hindi tinipid sa ingredients. Hanggang dito na lamang muna mga person. Thank you for watching. Babu!